Kamusta mga tol? Buhay pa ang New York Knicks eh, no? Sumabay ang New York Knicks sa bilis ng Pacers. Parang sila pa yung mas mabilis eh. Knicks versus Pacers Game 5. Mapitirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game first quarter, nag-play kaagad yung New York Knicks, oh. Pin down screen para sa anak ni LeBron dito sa gilid. Ayan, napasahan na nga, palobo. Patay ka dyan. Dalawang magkasunod na possession at puro binigay nila palagi sa anak ni LeBron eh, no? O ayan na naman, nakasalaksak, nag-step back, patay na naman. Siguro ang gusto ng New York Knicks, mapainit kaagad yung anak ni LeBron eh, no? Ayan, sumalaksak na naman, no? Pumeke, di rin di kumagat. Pinito na lang para na si Lord, awa pa nga. Tapos tingnan nyo to mga tol eh, no? Alam kasi ni Halle Berry, mag-show defense itong anak ni LeBron. Ayan, no? Mag-show defense, di ba? Biglaan niya kinabig sa kabila, nakalusot tuloy eh, oh. Ayun, naipasa na nga kay Tina Turner. Open niya, portrait, patay ka dyan. Pero ang ganda ng simula ng New York Knicks, no? Ayan, nag-pick and roll sila sa ibabaw. Naku po, walang sumalo sa roller. Napasahan na nga, alley-oop, tol! Dak-dak! Eto naman, hawak ni Halle Berry ang bola. Tingnan yung depensa ng New York Knicks, oh, kinukuyog talaga sa ilalim eh. Pinasa sa weak side corner, nag-rotate naman. Extra rice pa nga, open niya, portrait, patay ka dyan. At tapos, tinarget na ng Pacers yung anak ni LeBron eh, no? Pero this time, ang ganda ng depensa ng anak ni LeBron. Oh, taas kamay lang, yung baldog na nga. At napansin niyo ba mga tol, sumasabay sa bilis ang New York Knicks ngayon eh, no? Ayan, pinasa sa ibabaw, ibinigay kay Pusakat sa corner, tinira na kagad, portrait, patay ka dyan. Tapos syempre, ang gagawin ng Pacers, pagka inbound, pupush kaagad nila yan, di ba? Pero this time, mabilis na talaga bumababa ang New York Knicks sa larong ito, ha? Ayan, nakasabay pa nga, yung wala na nga. Tapos nakakagulat talaga yung New York Knicks, binibilisan din nila eh, no? Tingnan niya, pagkapasa kay Pusakat, umatake na kaagad, dire-diretso, pabanda yan. Kaya, atake na naman ng Pacers sa anak ni LeBron, palagi kinukuha sa switch eh, no? Isolation na yan, bumunggo, tapos nag-by the way, patay din yan. Eto naman, yung anak ni LeBron naman, napaswitch si Tina Turner. Naku po, isolation na yan kapag ganyan, mismatch yan. Tinirahan na kagad, portrait, patay din yan. Ganado tuloy bigla yung anak ni LeBron sa first quarter pa lang, ha. Kaya siya nagbababa, bantayan nyo na, bubuhayin na yan. Step up, portrait, patay na naman. Nakaupo kasi si Will Smith mga tol eh, no? Kaya nang umatake na umatake itong anak ni LeBron eh. Kaya napaswitch pa nga sa Halle Berry, turn around by the way, naawa pa nga. Maganda yung nilalaro ng New York Knicks ha. Pacers naman yung parang medyo mabagal ngayon eh, no? Ayan si Mitchell Robinson sa market, ang bilis mo ba? Napasa mo, tol! Dak, dak! Lamang na 7 yung New York Knicks. Pero ito, inatake na naman yung anak ni LeBron kagad eh, no? Iniskir na, tinirahan kagad, portre, patay ka dyan! Ayun, natapos ang first quarter, 23-27, lamang ang 27. Hoy, like mo hayop ka, nakalimutan ko lang magpaalala, di ka na nag-like eh. Mag-like ka na! Second quarter, nakaupo yung anak ni LeBron, so punta kagad sila si Pusakat eh, no? Yan, dumubot din naman ng Pacers, pero lakas si Pusakat, nice! Si Pusakat ang gumagawa palagi para sa New York Knicks. Nakaupo nga kasi yung anak ni LeBron eh. Yan, isolation, sumalaksak, ang lakas na naman, layup yan! Binubuhat ni Pusakat ang New York Knicks eh, no? O yan pa isa, open niya, portrait, tungkab yan. Pero yan naman si Pusakat sa ilalim, nakaputback pa nga.
At again mga tol, ang ginawa na naman ng New York Knicks, nagpasok na naman sila ng ibang bench nila, no? Hindi tulad dati, babad talaga palagi yung first five eh. Importante yan kasi mabilis talaga yung Pacers eh. And here comes the bright for three, patay ka dyan! Kakaiba ginagawa ng Knicks ngayon, no? Pati yung laro nila talagang binibilisan nila eh, no? Sumasabay sila sa bilis ng Pacers. Ayan si Heart Evangelista, tuloy-tuloy, pabanda yan! Ayun, walo na kagad ang lamang ng New York Knicks, no? Nag-pick and roll naman sa ibabaw ang Pacers. Ayan, tinira na sa may free throw, patay ka dyan! At again, kagaya ng sinabi ko kanina, yung bench ng New York Knicks kailangan talaga makapag-contribute eh, no? Ayan, ang ganda ng pasa, libre si Shamet, 4-3, patay ka dyan! Ang sigla ng New York Knicks sa second quarter, pati yung depensa nila, maiglas talaga lahat eh, no? Ayan, nice defense, ayun ako po, patay ang butike! Napakaganda nitong second quarter para sa New York Knicks kasi nakaupo yung anak ni LeBron pero lumaki yung lamang nila bigla eh, no? Eh, si Pusaka, tuloy-tuloy na naman, ang lakas mo, tol! Hindi na makadepensa ang Pacers, mga tol eh, no? Ayan, binigay kay OG Anunoby, medyo mismatch siya, kinaldag na nga, lakas. Pero bawas, pasita, pero nakaw niya ulit, naputback pa nga. Tapos ang gulo ng opensa ng Pacers ngayon eh, no? Ayan, sinuwerte pa nga, nakuha ni Halle Berry. Kick out sa corner, open niya for 3, patay ka dyan. Pero gano'n pa rin, takbo pa rin ng takbo ang Pacers, mga tol, ha? Ayan, nakapasming na naman sila dito. Libre si Benedict Mathurin sa corner for 3, patay ka dyan. Pero ang ginawa kasi ng Pacers dito, ayan no, si Shaquille yung ginawa nilang sentro eh, no? Nagsil naman tuloy kaagad si Pusaka, yan is 2 points tuloy yan. At ayun, inatake na nga si Halle Berry, mga tol. Ito, maganda talaga to para sa akin. Dapat palagi talaga inaatake ng New York Knicks yan eh, no? Ayan, nag-by the way, patay ka dyan. Ayun, natapos na rin yung second quarter, 45-56. Lamang yung 56. Okay, third quarter na. Kumukuha palagi ng switch yung anak ni LeBron eh, oh. Ayan, napasit siya nga. Inatake na nga si Halle Berry. Tuloy-tuloy, layup yan. Pero again, kahit galing sa shoot, ang gagawin ng Pacers dyan, ipupush talaga nila palagi yung bola eh, no? Naging 5 on 4 tuloy yan. Open niya sa corner, 4-3, patay ka dyan. Tapos, uy, biglang nangaharas yung Pacers, oh. Hinaasawa yung anak ni LeBron. Pero ginawa, tinulak na lang, dire-diretso, layup yarn. Ang ganda ng nilalaro ng anak ni LeBron eh, no? Taas ng kumpiyansa talaga eh. Kaya nakita na ng konting bakal, tinira na kagad, 4-3, patay na naman. Pero again, ang gagawin ng Pacers, pagka-inbound, takbo kagad sila, di ba? Kaya si Halle Berry, oh, dire-diretso na kagad, tuloy-tuloy, layup yarn. Tapos ito naman, napaswitch siya anak ni LeBron, no? Mismo siya, kaya ng anak ni LeBron yan, di ba? Pero sa ilalim, ganun din eh, oh. Maliit yung naging bantay ni Mitchell Robinson sa supermarket, tinulak na lang kagad niya, naputback pa ka. Inilabas Will Smith, kaya ayun na naman, umaatake na naman kagad yung anak ni LeBron eh, no? Kaya dumouble team na nga yung Pacers sa ilalim, pero ang ganda na pasa, easy 2 points na yan. Pero again, kapag nakashoot ang Knicks, anong gagawin ng Pacers? Tatakbo kagad sila, di ba? Kaya pick and roll kagad sa ilalim, kumat naman kagad, ang ganda ng pasa, layup yarn. Tapos tingnan niyo ang depensa sa anak ni LeBron, mga tol, no? Magaling din kasi manguha ng foul anak ni LeBron eh, no? Kaya ayan, taas kamay na talaga, hindi bumubunggo eh, paano yan? Eh kasi ganyan mga tol, tingnan niyo mabuti ha. Kapatid ni nanay yan, si Pigsayan, eh tinamaan ng konti, foul ka dyan tol, bagsak na.
At nagbunga rin yung ginawa ng New York Knicks na binibilisan nila yung laro ha. Nakakasabay talaga sila eh. 5 on 4 fast break yan. Ayun, tinapek, foul counted pa nga. Tapos mapapansin mo talaga mga tol eh, no? Dito sa larong ito, mas malakas talaga ang hustle ng New York Knicks dito. Mas mabilis talaga sila eh. Ayan, natapik pa nga, white ball pa nga. Patapos na ang third quarter mga tol ha. Nag 2-4-1 situation ang Indiana Pacers pero medyo mabagal yung ginawa nila atake eh, no? Kaya nung jumamper, pumasok, 24 seconds pa yung nilalabis shot clock. Kaya naman ang ginawa ng New York Knicks, ayun, inubos na muna nila yung oras bago nila itinira, di ba? Eh si Mikal Bridges over cold water, nag-by the way, patay ka dyan! Ayun, natapos na rin third quarter, 73-90, lamang 90. Okay, fourth quarter na. Eto na naman ang bench ng New York Knicks, no? Maganda na naman nilalaro nila eh. Ang ganda ng cut, tapos ang ganda rin ng kick out. Eh si Shamet nag-step back for 3, patay ka dyan! Wala, maganda talaga nilalaro ng New York Knicks eh, no? Ayan, simple-simple lang ginawa, drive and kick out lang, tinira na kagad sa corner for 3, patay na naman! 20 na lamang ng New York Knicks sa fourth quarter at syempre, pupush na naman kagad ang Indiana Pacers, di ba? Ayan, tinira na nga kagad, pasok naman yan! Tapos isolation naman dito para kay Shackle, medyo maliit yung bantay niya eh, no? Ayan, sinlaksa ka na, lumay up, is 2 points yan. 15 na lang alamang ng New York Knicks mga tol ha, naka-fast break pa sila dito, 5 on 4 fast break yan, pasapasa ng Pacers, so open niya, for 3, patay ka dyan! Ayan, ibinalik na ng New York Knicks yung anak ni LeBron, pick and roll sila dito. Ang ganda naman ng pass sa roller, tumulong tuloy sa ilalim. Nakakat naman si Josh at Evangelista, nice pass na naman, mabanda yan. Basag ang momentum ng Pacers eh, no? Pick and roll sa ibabaw, umiscreen sa ilalim, naipasa na nga. Ang ganda ng ginawang dribble, papunta sa gitna, nalibre tuloy, patay ka dyan! At ayun, ang ginawa ng New York Knicks mga tol, dinahan-dahan na nila yung laro eh, no? Kasi lamang sila ng 16 eh. Hand off sa anak ni LeBron, biglang pull up, patay ka dyan! 16 ang lamang ng New York Knicks ha, pero ayaw pa rin gumibot ng Pacers ha. Eh si Halle Berry kanina pa to ayaw umatake eh. Ay umatake na sa wakas, pasok yan. Pero dito talaga lamang ang New York Knicks sa larong ito eh, no, sa hustle eh, no? Nakakuha na naman nila yung bola, ibinigay po sa cut, diniretso na kaagad, lumay up, nawa pa nga, yung pinakita ang balikat para si Lolo Lebron ah. Ayun, hindi na nakahabol ang Indiana Pacers mga tol. Ang ganda na ginagawa ng New York Knicks. Pasensyoso talaga sila sa dulo ng fourth quarter eh, no? Ayan, nice pass, dak dak! Tapos, ang boxing, panalo ang New York Knicks dito, 111-94. Pero lamang pa rin yung Pacers series, 3-2. Okay na panghimagas, mag-like kayo, mga hitter ni LeBron, kasi anak ni LeBron.